Hindi pa rin matukoy ng otoridad kung ano ang sanhi ng pagkahulog sa bangin ng bus ng GV Florida kung saan 14 ang nasawi. Pero ayon sa LTFRB, colorum o walang prangkisa ang naaksidenteng bus. Balita hatid ni Haji Rieta.
Inaalam pa ng mga otoridad kung paano nauwi sa malagim na trahedya ang biyahe ng isang unit ng GV Florida Bus papuntang Bontoc Mountain Province noong Biyernes. 14 ang namatay nang mahulog ang bus sa mahigit 100 talampakang lalim na bangin. Mahigit 30 naman ang nasugatan. Inimbestigahan pa ang sanhi ng aksidente.
May pagka ng human error at saka may pag ano sa mechanical defect. Pero tingnan natin kasi pumunta naman yung ano natin kahapon, hindi ko pa nakausap yung mekaniko.
Susi sana sa investigasyon ng testimonya mismo ng nakaligtas na driver ng bus, lalo pat human error ang isa sa mga anggulong sinisilip ng mga otoridad. Pero dahil ginagamot pa sa ospital ang bus driver maging ang kanyang konduktor, di pa sila nakukunan ng salaysay. Ipasisiyasat naman ngayong araw sa mekaniko ang nawasak na bus para tignan kung nagkaroon ng aberya ito. Kwento kasi ng ilang nakaligtas na pasahero, nawala umano ng preno ang bus, bagay na tinanggi naman ng GV Florida Bus.
Kasi ang technology daw na yan, pagka nagka-depekto, ila-lock nung brake. Yung brake niya. Ila-lock nung mekanismo yung brake niya, titigil na yung bus. So hindi tugma technically yung sinasabi na nawalan ng preno. It's a one lane road. Tapos super kapal daw yung fog early in the morning na nagkaroon ng miscalculation doon sa kurbada.
Matapos patawan ng 30-day preventive suspension ng LTFRB ang lahat ng mahigit 200 bus ng GV Florida, sinimulan ng kumpiskahin ang mga plaka nito. Sasailalim din sa roadworthiness test ang mga bus. Ang lahat ng driver magseseminar at ida-drug test. Napag-alaman din ng LTFRB na kolorum o walang prangkisa ang naaksidenteng bus. Pagmamay-ari raw ang bus ng isang Norberto Cue na siya ring namamahala ng Mountain Province Cable and Tours.
Ang kanilang plaka na ginamit doon ay hindi nila plaka. Plaka ito ng Mountain Province Cable and Tours at yung ginamit nilang bus doon ay hindi otorisado. Walang registration sa amin. Ibig sabihin, hindi pa na-approve.
Depensa naman ng abogado ng GV Florida Bus, nabili raw nila ang unit ng Mountain Province Cable and Tours noong September 2013, kasabay ng siyam na iba pa. Prinoproseso pa ang paglilipat ng mga ito sa pangalan ng GV Florida Bus.
Ang tanong nga nila, bakit naman hindi pa naayos yung papel, tinakbuhan mo na? Pagtitimbang ng management yan. Dahil kung hindi mo naman tatakbuhan yung rota, kawawa ang mamamayan natin. Tourist destination yan.
Sinisikap pa ng GMA News na makunan ang pahayag ng Mountain Province Cable and Tours. Haji Rieta, GMA News.